Hello guys! Punta kami ng ano sa loob ng Jordan. Yun, itong kasama ko. Dalawa lang kami. Yan. Yung driver.
Nepali.
Nepali, Nepali ito. Oh.
Nepali Babu.
<laughs> Punta ko doon guys, mag-inspection ng scaffolding. Yun, pagbiyahe pa kami. Kasi expire na yung mga green tag doon. Kaya pupuntahan ko, mag-update ko yung mga ano, yung green tag. Kasi gagamitin nila yung ano, yung scaffolding. Mahirap na.
This Jordan border. This Jordan border.
Yung Jordan border, pupunta kami doon, border sa Jordan. Yan. Ayun, kasama ko. Yung si Nepali.
Nepali Babu.
Nepali Babu.
Nepali Babu.
<laughs> Okay guys. Bye-bye. Thank you for watching.
My video.